Good morning mga ka-airgun. Ayan. May dalawang laruan tayo. Available, available. Ayan. So wala nang patumpik-tumpik, wala nang intro-intro. Banatan na agad natin. So ito, uh, medyo shorty siya. seventeen inches barrel, D B B, sixteen millimeter O D. Yan, twelve grooves. Okay, naka carbon fiber sleeve, may end cap, uh, eight inches suppressor, naka sticker na. Tapos uh, yung scope, B T R four by thirty-two A C, so good for short range. Uh, zero point two five liter na capsule type, so one eight P S I output, hammer type, uh, ano pa, so adjustable buttstock. Ayan, ayan, pwedeng lagyan ng folding, may additional lang tayo para folding siya. So soft trigger, napakalambot, tsaka hammer, napakalambot, adjustable hammer tension, tsaka adjustable trigger. So yun, yun lang siguro. So presyo, uh, complete set thirty-two. Yan, thirty-two complete set. Kung unit only with silencer, thirty. Yan. So yan na. So tapos na tayo sa maliit. Dito na naman tayo. Mabilisan lang. So sa scope, uh, yung bagong labas, H T Discovery H T six twenty-four by forty S F, uh, first focal plane, F F P na po ito, no? So ito yung barrel niya, twenty-two inches. Yan, medyo mahaba compare sa isa. twenty-two inches, uh, sixteen millimeter pa rin, twelve grooves, tapos D B B, D B B barrel. Tsaka naka carbon fiber na rin with eight inches suppressor, naka-sticker na rin. So yung ano niya, zero point four five liter, ito, capsule type. No, parang ano rin, parang C F rin, parang carbon fiber. Magaan lang din, magaan lang. <clears throat> Tapos uh, ito wala pa kasing hangin to, kaya ganito pa yung ano niya. Ayan. Wala pang hangin kasi. Tsaka hindi ko pa natutono, itotono ko pa. Ito medyo natono ko na, pero kulang pa ng konti.
Tapos, uh, one eight, pwede, uh, one eight P S I output yung regulator. Adjustable, adjustable lahat. So, uh, kung unit only, thirty-two. Unit with silencers, silencer, thirty-two K. No? Kasi ito yung ano natin scope, kakabili lang natin for testing lang natin to sa mga unit na uh, bubuuhin natin. Kasi wala na tayong magamit kasi kinuha na. So ito for testing lang. Pero kung gusto nyo ring kunin, sige, benta ko na rin. Kung para complete set na. Ano? Magkano? Uh, thirty-two plus six, six K plus five hundred. Yan. So kayo nang bahala mag-total. Yun. So yun, uh, message nyo lang ako sa Facebook page ko. Ito, uh, pa-follow na rin. Tsaka ito rin yung ano ko, yung contact number. Pwede nyo rin akong tawagan. So ready to ship na po tayo mga ka-airgun, no? Anywhere po, anywhere, uh, nationwide po. Pwede nating i-ship to. Yan. Tsaka pa subscribe na rin mga ka-airgun. Yan. Para updated tayo sa mga susunod nating mga videos, no? Para masaya tayo pareho, di ba? So, kung nag-enjoy kayo sa video na to, uh, click nyo na rin yung ano, yung notification bell. Yan. Yun, umulan na. So, ba't ka pa maghahanap ng imported? Eh, meron naman dito sa atin locally made, no? Tsaka sigurado ka pa, no? May warranty pa, no? Sakaling magloko, may mga pyesa agad na makukuha, no? Sa maker natin. So, wag mo nang i-stress yung uh, sarili mo na kukuha ka pa ng mga imported, keso ganito, ganyan, sobrang mahal pa ng presyo. Ito, napaka ano, presyong pangmasa talaga to, mga ka-airgun, no? Yan, tactical hammer type. So kung gusto nyong magpabuo ng woodstock, pwede rin. Gagawan din, gagawan ko din kayo ng woodstock. Actually, tactical lang talaga yung binubuo ko. Pero the last time eh, nagpabuo sa akin dalawang dalawang woodstock. Kaya yun, pinagbigyan ko rin. Tsaka okay rin naman yung ano, resulta. So nasa ano rin, nasa na-upload na rin natin yung videos. Scroll scroll nyo lang yung mga videos na uh, na-upload natin mga ka-airgun para makita nyo.
At syempre, kasi mag, uh, magpapasko na rin, pag kumuha kayo ng unit natin, ng isa dyan sa unit ng dalawang yan, uh, pag kumuha kayo ng unit, ito may freebies tayo. Yan o. Isang uh, five hundred milliliters na ano, water bottle, tumbler, no? Para sa mga lakad natin, mga adventure, pag nauhaw tayo, yun, diba? Hike and Strike, Hike and Strike series, yan, lupit, no? So, saan ka pa, mga ka-airgun? So huwag niyo kalimutan i-subscribe yung channel natin, no? Zamboanga Sibugay P C P Builders. Yan, ito yung logo natin, no? Yan, Zamboanga Sibugay Pneumaticos. So yan, thank you. Hanggang dito na lang muna tayo. Ah, magsha-shoutout pala muna tayo mga ka-airgun, no? So yan, shout out to Sir Jude. Yan, isa sa mga solid supporters natin. Thank you, sir. Ito rin, shout out kay Sir uh, Shaikan. Sir Shaikan, magandang araw sa inyo dyan. Salamat sa patuloy mong suporta, no? Shoutout din sa batmaker natin, si Boss uh, Moro Cyberson. Yan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout din kay Sir Edgar Marikit. Sir, magandang araw sa inyo, sir. Shoutout din kay Boss Carnival Assorted. Yan, no? Uh, isang mag, uh, malupit na hunter, no? Sir, shoutout. Ingat, ingat palagi sa mga adventure mo. So, shoutout din sa mga airgunner natin dito sa Zamboanga Sibugay, no? Mga Bisaya na mga airgunner. Shoutout sa inyo mga lods. O balak niyo na mo'y gusto ipa-assemble, uh, P M lang ko, lods. Yan, P M lang sa ako ang page. Sabot ta, o pwede mo makabisita sa dire sa balay para makita ninyo ato ang ato ang mga unit. So, shout out mga taga Ipil.